Pwede
Salagubang.
Para naman kay masarap daw na luto yung maasim-asim.
Salagubang, kagulo mo. Magalaw pa nga, ayan oh. Bagong salta galing sa Pasigan.
Daw na pampaasim. Mangga.
Kinamatisan kabaw. Ah, kamatisan ko to bukas.
Naggisa muna ng sibuyas at bawang.
Ano?
Inilagay ang salagubang. Hinalo-halo.
Ayun na. Kulay pula.
At saka inilagay ang ginayat na mangga.
Dami. Salagyubang.
Sinabawan ng kaunti.
Tapos natin.
Dinagdagan ng pampalasa.
Ayun, ayaw uh, may taktak eh.
Asim na dyan. Tikman ang ninangga.
Pag huhulihin.
Lasang-lasa yung malunggay.
Ayun na, bagong huli lang yan.
Tsaka mataba yung salagubang. Ngayon
Kalikot. Oh.
Dito naman sa Barangay Parada, Santo Domingo, Ilocos Sur.
Buhay pa lahat.
It's raining salagubang. Ang mga salagubang kasi o abal-abal kung tawagin dito.
Sama pa'y dahon. May black.
Niyuyugyog sa mga
Yung, ayun oh. Ayan.
delicacy ito sa Ilocos.
Hugasan ko yan. Lalagay ko sa
Ay pininyaan abal-abal.
freezer. Pero masarap to kinamatisan.
Nilinis ang mga abal-abal, tinanggalan ng pakpak at paa.
Ayan. Ay, pumasok si Sky oh.
Pinakuluan hanggang sampung minuto.
No, Sky.
Isa ng bawang at ang pinakuluang abal-abal.
Say no!
Ibinuhos ang suka, toyo at paminta.
Problema ng plastic yan doon.
Nilagyan pa ng pineapple chops.
Maghahanap ng plastic. Kagulo ni Sky.
Manamis-namis at crunchy.
Tatakutin kita ng salubong.
Pininya nga salagubang.
Huh! <laughs>
Kanya, lalaro.
Ang lasa ng abal-abal kasi lasa ng isda. Manamis-namis.